Kamusta mga kabayan? Iikot tayo ngayon sa isang street lang, isang block ng street para masubukan yung kamera na binili ko. Mas maganda to kasi nakamount lang siya sa may leeg ko. Ayan. So pag umuulan, pag nag-i-snow, so hindi na maghahawak tayo ng cellphone sa kamay o ng gimbal sa kamay. Ayan. Meron din akong gimbal pero pwede naman gamitin yon for editing sa, sa video na iba pa. Ayan. So ngayon, wala pang mag-i-snow siya sa Thursday. So Huwebes yung snow. So ngayon, oh, bukas uulan siya, pero maliit lang na porsyento. Yan, makita ninyo park yan. Yan, park. Tapos ito, schools. Yan, wala pang pasok yung schools ngayon kasi bakasyon. Enjoy yung mga bata ngayon sa snow. I mean sa park. Kasi wala masyadong ulan. Yan, umaambon lang siya ng konti. Basa ng konti. Makulimlim yung yung weather ngayon. Ayan. Kaya medyo okay yung ano. Ayan. Ikot tayo dito. Ayan. So wala pang school ngayon. Classes. Ito lang sa likod ng street namin. Dito sa kabilang side, maraming puno dito. Kaya pag nag uh, freezing rain nakaraang taon, talagang maraming puno dito na bumagsak dahil sa yelo na nakabalot sa mga sanga. So hindi kakayanin ng mga puno. Kaya yung mga puno na iba natutumba lang.
Ayun yung playground ng school. Dito yung nag-aaral yung anak ko rin. Sa mga kabataan. Pwede sila maglaro kasi open dun sa kabila. Ayan. So, ayan. So, tulad ng nabanggit ko nakaraan, maraming bubong yan, yung entrance, yung hallway ng mga apartment kasi mahirap pag nag-snow. Dahil eh, mahihirapan ang mga janitor na maglilinis. Pero dito, kabilang side, mga duplex to. Yan, sariling bahay yan. Yan, duplex. Yan. Yung iba nakabili ng bahay, tapos yung sa baba, pinaparentahan nila. O minsan, third floor, I mean second floor, may basement, may first floor, may second floor. Yung second, pinaparentahan nila. Yung basement, pinaparentahan din nila. So, nakadepende rin yun sa iba. Kaya marami din mga Pilipino na may mga bahay dito. Yung iba, bumibili sila ng bahay, tapos pinaparentahan nila. Pero hindi ganun kadali yan mag makakuha ng bahay. Kailangan maganda yung credit history mo. May credit card ka, nagbabayad ka ng on time. Kaya uh, possible na ma-approve ka ng bangko. Pero hindi lahat dito na mga mga nabibiling bahay ay full paid. Utang din yan yung mga bahay. Nihulog-hulugan din ng mga mga tao, mga Pilipino na may bahay. Yung iba, fifteen to fifteen years. Pag marami kayo sa bahay, mas maganda. Kung kumuha kayo ng bahay, so kung mga apat kayo, tatlo kayo, o lima kayo, mas maganda. Kasi instead na mapupunta sa apartment, mapupunta din sa hulugan ng bahay. Kaya makapossible na makakuha kayo ng bahay. So ayan, kung makita ninyo, maraming puno dito. <clears throat> Kaya pag mga ano, mayabong to pag mga dating ng mga summer. Pero pag sumisibol yung mga ano niya kasi bulaklak niya, makati. Makati sa balat.
Parang sa Pilipinas lang. Yeah, yung uod na makate sa mga puno. Higad ang tawag, di ba? Yun. So, yan. So, may sign dito. Aret. French kasi yung mga wika dito. Pero may mga tao naman na nakapagsalita ng English. Usually, mga companies dito, French yung required nila para makapagtrabaho. Pero may mga business company naman na na tumatanggap ng mga makapagsalita mismo ng English, makapagtrabaho ka rin. Yan sa basta makapagsalita ka lang ng Fransi, makaintindi ka. Hindi naman fully one hundred percent. Pero maganda rin yun. Uh, minsan kasi may mga Quebecois dito. Yung Quebecois sila yung mga talagang nakatira dito. Kumbaga sa Pilipinas, yung mga katutubo, mga native. Kaya yung ano nila, yung pag marunong ka mag ano, mag Franse, oh, natutuwa din sila. Pero depende yun sa mga Quebecois din. Kasi iba-iba naman ang mga lahi dito. Meron mga racist, meron naman na hindi. So usually, yung iba dito mga mabait naman. O, sige mga kabayan, kita-kits ulit tayo sa sunod na vlog ko.